Magandang araw, mga pre. Ngayong araw ay kukuha tayo ng puno ng saging para gawin nating merienda sa ating mga alagang manok. Kung gusto mong malaman kung paano namin pinoproseso ang puno ng saging para ipakain sa ating mga alagang manok, ay panoorin mo tong video hanggang sa matapos. Tara, samahan nyo kami, mga pre. Pupunta na nga tayo sa area, mga pre, kung saan tayo kukuha ng puno ng saging para gawin nating pangmerienda sa ating mga alagang manok. At dito ay may nadaanan nga tayong puno ng bayabas, kaya nga ay hindi na natin pinalampas ang ating oras. Kung makikita nyo naman, mga pre, ay napakadaming bunga at agad-agad na rin namin tong tinikman. Ito ang kagandahan sa bukid, mga pre. Aside sa presko ang hangin ay marami ka pang iba't ibang klaseng prutas na makikita. At dahil nga ay napasarap ang aming kain sa bayabas, ay agad-agad na nga tayong pumunta sa area kung saan tayo kukuha ng puno ng saging. Dito lang tayo kukuha sa malapit lang sa atin, mga pre, dahil nga ay sobrang dami dito at ang iba ay natutumba na lang at hindi na mapakinabangan. Malaking tulong na po ito para sa ating manukan, mga pre. Sapat na tong isang puno, mga pre, para sa ating mga alagang manok. Hindi na natin to isasama ang malalapad niyang balat dahil matigas na po ito. At ichachop lang natin to mamaya ng maliliit na piraso para mas maging komportable sila sa paglunok. Sobrang init talaga ng panahon, mga pre, at pagkatapos natin kumuha ay magmerienda na rin tayo at kwentuhan na rin saglit. Ito po ang aming ginagawa araw-araw sa aming manukan, mga pre. Nagbibigay po kami ng merienda sa kanila araw-araw at kadalasan po ang binibigay namin ay dahon ng Madre de Agua at Azolla. Nakakatulong po ito sa kanila dahil meron po itong mga iba't ibang bitamina na makukuha nila dito at makatipid-tipid na rin tayo sa gastusin sa patuka. At pagkatapos nating magmerienda, mga pre, ay babalik na nga tayo sa ating manukan at ichachop na rin natin to dahil nag-aantay na ang ating mga alaga sa kanilang merienda ngayong araw. Sobrang excited na nga sila, mga pre, dahil nga hindi nila alam kung ano bang maging merienda nila ngayon. At kukuha na nga tayo ng lagayan, mga pre, para maumpisahan na natin ang pagchachop nitong puno ng saging. Ichachop lang natin to ng maliliit na piraso, mga pre, at dahil nga ay wala pa tayong shredder ay magmano-mano lang muna tayo. Okay na tong mga ganito lang kaliit para malunok nila ng diretso. Mas maganda pong ugaliin nating magbigay ng merienda sa ating mga alaga, mga pre, para mas mapanatili nating maganda at malusog ang katawan ng ating mga alagang manok. At natapos na nga nating machop ang puno ng saging, mga pre, at hahaluan lang natin to ng kaunting feeds at lalagyan na rin natin to ng Vitamin Pro ng Battlecock Livestock Product para dagdag na rin vitamina dahil meron na po itong immunity enhancer, energy enhancer, growth enhancer, digestion enhancer, at anti-stress enhancer.
Para maging malusog at masigla ang pangangatawan ng ating mga alagang manok. Lagyan lang natin ng konting tubig mga pre, haluin lang natin ng mabuti para manuot ng maayos ang bitamina sa kanilang pagkain. At ito na mga pre, ready to serve na para sa ating mga alagang manok. Makikita mo talaga sa pagpasok mo pa lang ay sobrang excited na nilang kumain sa kanilang merienda. Kung makikita nyo naman mga pre ay puno lang ng saging pero ang lakas nilang kumain at nakakatipid ka pa sa gastusin. Yung mga sirang gulay na hindi na mapakinabangan sa palengke mga pre ay pwede nyong hingiin o di kaya bilhin nyo dahil mura lang yan. Malaking tulong na po yan para sa ating may mga alagang hayop mga pre at makatipid na rin tayo sa gastusin sa pagkain nila. At pagkatapos natin silang pakainin mga pre ay ugaliin po nating palitan araw-araw ang kanilang maiinom. Huwag po natin silang hayaan na maubusan ng patubig. Napaka-importante po na meron silang maiinom araw-araw dahil sobrang init ng panahon natin ngayon at para iwas na rin sa heat stress. At magbibigay na rin tayo sa kanila ng Egg 1000 ng Battlecock Livestock Product mga pre. Nakakatulong po ito upang mapataas ang fertility ng itlog, mapapabuti ang kalidad ng itlog at mapanatili nating maganda ang produksyon ng itlog. Disclaimer lang po, lahat po ng binabahagi naming kaalaman ay based on our own experience and knowledge lamang. May kanya-kanya po tayong paraan at diskarte. At sana'y nakatulong po kami sa inyo ngayon mga pre. Patuloy po kaming magbabahagi ng aming kaalaman para sa inyo. Yun lamang po. Follow for more mga pre.